Good morning mga ka-iBags at show, show it to them.
Oh, show your activity.
Come on. Wow, so nice. Ayan, kagagaling lang namin ng church dito sa Gios, Jesus Our Salvation, dito sa Barangay Bilinaba. At pupunta na tayo ngayon ng LOPEZ, QUEZON.
Wait, wait. Yeah, I know.
Mag-ano tayo? Sa garahe tayo.
Mm-mm.
Okay.
Mom, put you. Come here.
Come on, let's go. Say hi, Matina.
Hi.
Say hi.
Hi.
Let's go. Alright, so kamuhagi na tayo mga kaibags. Ay, bully talaga itong bus na to. Okay mga kaibags, ayan. At bago kayo sumapit ng bayan ng bayan ng LOPEZ, so kakanan na muna kayo rito, no, dito sa Diversion Road. Tapos may isa pang diversion doon na dadaanan. Bali, isang diversion road dito, tapos yung crossing doon. Tapos pangalawa, ayan, mamaya ituturo natin. So ngayon, kumanan na tayo. Galing tayo ng Gumaca, Quezon or from uh, Lucena City. Tapos kumanan tayo, ayan. Okay mga kaibags, ayan. At narito na tayo sa pangalawang crossing, ano. So dire-diretso lang, dire-diretso lang. Sabi nila masarap daw doon yung pagkain, no? So subukan natin. Ang dire-diretso.
Calauag pala siya.
Oh yeah.
Pero LOPEZ pa rin.
Yes, LOPEZ pa rin siya. But ang ano niya is Calauag, Quezon. Quezon si Calauag, Quezon. Ayan oh. Yan ba yan? Ayan yan, di ba?
Oo.
Oh, ayan. Ito, ito.
Ay, wala masyado. Ay, may ano na oh.
Wala masyadong tao. Ayan, yan, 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 yan. So, mag, uh, ano tayo?
Hindi kasi payday ngayon.
Mag, uh, dito ba tayo mag, ano? Mag, uh, dito ba?
Yeah.
Yan. Mag, ano tayo, mag cross, cross over tayo rito. Make sure na walang masyadong sidecar for sale.
Sidecar o for sale.
Yun nga lang, ang problema is walang, ayan, parking space.
Meron silang parking. Ayan oh.
So, syempre, dito na tayo sa loob.
Dito oh, sa
<clears throat> Okay, nito na tayo sa garahe na tinatawag nila at pinagmamalaki nila dito sa LOPEZ, Quezon. So, tara, punta na natin! Tikman natin kung masarap nga ang pagkain dito, kung legit nga ito. O, dali. Tanggal pa ang tsinelas ni madam. Ito na ganyan. <coughs> May daan din dito. May daan din pala dito, ano? Oh, mas maganda ngayon. Walang masyadong tao. So, ayan ang ano nila. Tindahan kanina. So, mukha namang okay. Tayo. Okay.
Ayan na, mas lumaki na yung lugar niya. Mas lumaki na siya. Okay mga kaibags, at ito yung kainan sa garahe. Ayan. Uh, tingnan muna natin yung menu nila. Spring rolls, ayan, ang mga presyo nila. seventy-nine. Mura, ano? Mura. Super mura. Oh, meron sila nito pasta, oh.
Hindi yan pasta, fries yan.
Ang mga price. Ayan, ang mga presyo nila. Para may idea kayo mga kaibags. Ayan. Tapos ayan. Four pieces na siya, no?
Careful of the glass, okay?
Ayan, small bilao. Tapos titingnan natin kung ayan, yung halo-halo nila, it's only for one hundred nine. Cucumber, ayan, mga drinks nila. So yun lang. At titingnan natin kung gaano kabilis ang service nila. So ayun, wala pa nag-a-assist sa atin, ano. Tingnan natin kung may mag-a-assist na. Uh, yung order namin, hindi pa kami nakaka-order. So wait lang natin. Baka ho makatakbo sa ano. <laughs>
Oh, very fast. See, oh.
Oh, yan, oh, dyan. Oh, tapos yung
The car is coming here.
ayan, okay. Matina, matina. Ito na yung unang order natin, ano. Masarap naman yung pagkain. Malaman. So, one hundred five, uh, ten pieces na siya. Okay na rin, ano, goods na goods. So, ayan, uh, almost thirty-five minutes na tayo mga paps. At ito pala yung nasa serve sa atin, ayan. Ubus na, wala na yung appetite namin. <laughs> Ubus na yung, ano, yung appetite ko sa pagkain. Pero still, ubusin pa rin. So, thirty-five minutes na, ayan, magta thirty-five. five, yan, mga pap. So, eleven fifty-five, kaya nag-order tayo. So, ano, twelve thirty-five. Ayan, ah, uh, eleven fifty-five pala kanina ako nag-order. So, this one is hot, honey, oh, this one, oh. This one is hot, oh. forty minutes, pinakamatagal na. Pa-picture kami, paps. Ayun, mga kaibags, at uh, katatapos lang, kalalabas lang.